Si Luka Doncic ang isa sa mga pinakasikat na NBA players ngayon. Bukod sa artistahin na nakadagdag sa kanyang karisma, halimaw din maglaro at magdala ng bola. Mukha lang slow-mo gumalaw ito pero kahit na sinong defender ay naiiwanan niya. Ito na nga kasi ang naging trademark ni Luka noon pa man. Kaya sa Europe pa lang ganito na karami ang mga naabot niya at pumasok siya sa NBA bilang ang pinakamatagumpay na teenager na basketballista. Kaya ang tanong, bakit hindi number 1 overall pick si Doncic noong 2018? Paanong apat na teams ang pinalampas ang pagpili sa kanya? Tara't samahan niyo akong balangkasin ang storya ni Luka at basagin ang mga haters na nagduda sa kanya nung umpisa. Ito ang kwento ni Wonderboy. 16 minutes. Ganyan lang kahaba ang nilaro ni Luka sa unang basketball game niya. He was 8 years old that time pero nilabas kaagad siya ng coach niya simply dahil hindi makasabay ang ibang bata sa kanya. Ganoon kalupit si Luka noon pa man. Kaya nilagay siya sa team na ang mga kabracket niya ay 12 years old. Pero kahit dito, siya pa rin ang naging go-to guy nila. Bata pa lang, standout na talaga itong si Luka. Kaya para mas ma-develop pa ang talento niya, lumipad siya patungong Spain sa edad na 13 years old. At doon sa Real Madrid Youth Academy niya hinasa ang angking galing niya sa pagbabasketball. At hindi rin nagtagal bago niya masungkit practically lahat ng MVP award sa mga tornamentong pinaglaruan niya. Kaya come 2015, sa edad na 16 na anyos, naging parte na kaagad siya ng senior team ng Real Madrid. Siya ang pinakabatang naging parte ng koponang yan. Pero kung iniisip niyong maitsapwera si Doncic dito dahil puro 19 to 21 years old ang kasabayan niya, dyan kayo nagkakamali. Dahil parte siya ng regular na rotation ng team at nabansagan pa ang EuroLeague Rising Star noong 2017 at nagawaran pa ng Best Young Player Award sa parehong taon. Pero yung mga yan ay warm-up pa lang ni Luka. 2018, naging starting point guard ng Madrid si Doncic at kahit na baby face na maituturing ito, pang veterano naman ang poise at composure niya sa loob ng court. Ngayon lang tayo nakakita ng manlalarong ganito kabata na kayang manipulahin ang depensa at pagmukhaing mga katawa-tawa ang mga bumabantay sa kanya. Madalas kasi ang pintas sa mga hilaw na NBA prospects bukod sa physical immaturity ay nahihirapang mag-adjust pagtungtong ng pro basketball. Pero si Luka, walang naging problema dyan. Si Doncic kasi ang definisyon ng high IQ na manlalaro. He has the ability to adjust at take advantage kung ano mang binibigay ng depensa sa kanya. Bukod dyan, master din siya ng pick and roll as the ball handler, which requires intelligence, timing, body strength at solidong shooting, kung saan meron lahat si Luka. Dagdag pa ang exceptional na footwork at ball handling skills, virtually impossible na i-cover si Doncic one-on-one. Kaya malaking misteryo kung paanong sa murang edad, nahasa na ni Wonderboy lahat ng yan. Come 2018 nga, napanalunan niya ang EuroLeague MVP Award, averaging 16 points, 5 rebounds, and 4 assists per game, making him the youngest player at 19 na nakapag-uwi ng recognition na yan. At matapos niyang bitbitin ng Real Madrid sa kampyonato, pinangalanan naman siyang Final Four MVP at napasama pa sa EuroLeague All-Decade Team. Sa Spanish League naman, ganun din ang ginawa niya. Inuwi niya ang kanyang third national championship at isa pang League MVP Award. Bitbit niya ang mga yan pagpasok ng NBA draft. Mahalintulad sa pagpasok ni Manu Ginobili, Toni Kukoc at Drazen Petrovic. Lahat sila nag-umpisa sa NBA bilang EuroLeague champions at League MVPs. Pero ang kaibahan lang, yang tatlo na yan nasa mid-20s na nila bago pumasok sa NBA.
Meanwhile, si Doncic, teenager pa lang. Kaya paanong naging posibleng ang talento kasing espesyal ni Luka ay hindi mapili bilang number 1 overall pick? Well, may tatlong pangunahing dahilan. Ang una, ang bias ng GMs ng NBA sa Euroleagues. Duda sila na ang tagumpay ni Wonderboy sa Real Madrid ay madadala niya sa NBA. May pinanggagalingan naman kasi talaga sila. Maraming high draft picks mula sa Europa sa mga nakaraang taon ang naging bust pagdating sa Amerika. Tulad ni Andrea Bargnani, ang first overall pick noong 2006 NBA draft. Hindi naman nakapag-deliver para sa Raptors. Enes Kanter din, third pick ng 2011. Pati si Mario Hezonja na biggest bust noong 2015 draft. At sino bang makakalimot kay Darko Milicic na na-draft bilang second overall noong 2003 ahead of Melo, Bosh at Wade? Pero bukod rito, may isa pang concern ng NBA teams kay Luka, ang kanyang athleticism at size. Well, hindi naman kasi talaga siya ang pinakamabilis at pinakamataas tumalon sa class nila. Dagdag pa ang 6'7" na frame niya para sa isang point guard, inakala ng mga scouts na mahirapan si Doncic na sumabay sa mga mas maliliksing gwardya. Pero nakalimutan ata nilang kahit sina Larry Bird, Magic Johnson, Steve Nash at Dirk Nowitzki eh hindi rin naman athletic pero nagawa pa rin umukit ng marka sa NBA. Kaya babalik pa rin tayo sa unang punto ko. Dahil galing siya sa Europa, mas critical ang GM sa kanya. Pero hindi lang nakadepende sa talent at background ng isang player ang pwesto niya sa draft, ha. Ultimately, ang magdidikta talaga kung kailan ka mapipili ay ang kompetisyon sa draft class na kinabibilangan mo. At ang 2018 draft ata ang pinakamalalim na class sa nakaraang dekada.
Have to take DeAndre Ayton with the number 1 overall pick.
DeAndre Ayton ang leading big man sa class, a 7-footer with great footwork, coordination, and speed, na merong pang soft touch sa perimeter. He was a beast, needless to say. And then andyan pa si Marvin Bagley, a left-handed big na may ibang klaseng athleticism. Andito rin si Michael Porter Jr., a 6'10" shooter na tinaguriang next coming ni Kevin Durant. Next is Mo Bamba, na projected to be the best defender sa class na ito with an almost 8 foot na wingspan. And speaking of defense, Jaren Jackson Jr. ay present din sa draft na ito, which promises to be a good combo big na kayang dumepensa at dissenting floor spacer. At syempre, kailangan nating banggitin si Trae Young na nanguna sa NCAA sa points and assist, kaya he was projected to be inside the top 3 picks. At bukod sa mga nabanggit, andito rin si Shai Gilgeous-Alexander, Jalen Brunson, Mikal and Miles Bridges at Robert Williams. Ito ang patunay na siksik ang draft class na ito. Magkakatalo na nga lang sino ang magiging number 1 sa posisyong kailangan ng team. At ang unang pumili, ang Phoenix Suns. They selected DeAndre Ayton as complement kay Devin Booker. Wala namang masyadong nagulat dyan dahil di na nila kailangan ng isa pang ball dominant na gwardya. At perfect fit ang versatile na big na si Ayton sa kanila. But pagdating ng second pick ng Sacramento Kings, dito na medyo naging mas kontrobersyal. Ang GM ng Kings noon ay si Vlade Divac, isang Serbian big man na personal na kilala si Luka at ang kanyang pamilya.
Nagkaroon din siya ng stint sa EuroLeague kaya naiintindihan niya ang posisyon kung nasan si Doncic ngayon. Hindi athletic pero mataas ang basketball IQ. Kaya naman nagulat ang lahat ng piliin ng Kings si Marvin Bagley. Lalo na si De'Aaron Fox na ang pinili nila nung nakaraang taon. Kaya naman bumagsak to the third pick si Doncic para sa Hawks, and fourth pick for Memphis was Jaren Jackson Jr. at fifth pick sa Dallas ay si Trae Young naman. Pero hindi pinili ng Mavericks si Trae para maging parte ng roster nila dahil may usapan na pala ang Atlanta at Dallas na i-trade ang rights ng third at fifth pick nilang dalawa. Kaya napunta si Luka sa Mavs at si Trae Young naman sa Hawks. It was obvious na general consensus para sa Suns, Kings, Hawks at Grizzlies na ang pagdomina sa NCAA ay mas matimbang kaysa sa pagiging EuroLeague champion at MVP. And they believe na kahit na mismo si Trae Young ay mas may ibubuga pagdating sa NBA. But in retrospect, alam nating hindi yan totoo. Sa umpisa pa lang kasi ng karera ni Luka, he played like a true NBA star na. Ang dating pinapakita niya sa EuroLeagues, nabitbit niya papunta sa NBA kahit na big boys na ang mga kaharap niya. Kaya nga Luka Magic ang binansag sa kanya. Dahil habang pinapanood mo siya, mapapakamot ka na lang ng ulo. Paano niya nagagawang magmaniobra sa loob ng court ng ganon kadali? Di man kasi siya ang pinakamabilis na gwardya, bawing-bawi naman sa IQ, ball handling at physicality. Kaya naman ang lahat ng naysayers at haters ni Luka, kinain lang ng buo ang mga sinabi nila. After lang ng ilang linggo sa unang season niya, klarong-klaro na na si Doncic ang best rookie sa class nila, and it was not even close. In fact, bukod kay LeBron, siya na ang pinaka-NBA ready na rookie na tumapak sa liga in recent history. He was so dominant na naabot niya ang 2,000 points na milestone ng mas mabilis sa kahit na kaninong NBA star. Na-score niya ang 2,000 point niya 5 fewer games than LeBron, 10 games less than KD and Melo, and even 75 games less than Kobe. Kaya I know for a fact na lahat ng apat na koponang pinalampas ang pagkuha kay Doncic ay ngayon nagsisisi na. Kahit na halos same naman kasi ang skill set ni Young kay Luka, masyadong maliit si Trae para maging kasing dominante ni Doncic sa posisyon nila. Ayton and Jaren Jackson both had decent seasons para sa Suns at Grizz, pero not as impressive sa taon ni Wonderboy sa Dallas. Pero ang koponang pinaka nagkamali sa lahat ay ang Sacramento Kings. Wala na nga mismo sa kanila ang second overall pick nilang si Marvin Bagley at pati na ang Serbian GM na pumili sa kanya. Pero si Luka, sure pa ako magtatagal pa ito sa liga. Sa 5 taon niya sa Dallas, nag-average siya ng 27.6 points, 8.6 rebounds, 8 assists, and 1.1 steals per game. At tumataas pa yan every time na makatungtong sila sa playoffs. Patunay na hindi tumitiklop si Doncic under pressure tulad ng ibang hilaw na NBA stars. Kaya exciting kung ano pang kayang ipakita ni Luka sa mga susunod na seasons. Sa edad na 24, ganito na kalayo ang narating niya. For sure may panibagong NBA record na iseset ang batang ito pagtapos ng kanyang karera sa liga.